Hello guys, good morning po. Nais niyo ba matutong gumawa ng sidecar na to? Bibigay ko po sa inyo yung uh, mga sukat nito. At uh, sa mga susunod na video po, ito yung part one, no, ay bibigay ko po sa inyo kung paano gumagawa ng padron, no? So ito po ay ang gagawin ko lang ngayon ay uh, ibigay sa inyo yung mga sukat. At sa susunod ay pakikita ko sa inyo kung paano ginagawa yung mga padron nito, no? So mga idol, itong kanyang uh, face panel, ano? Ito po. Ang haba niya ay twenty-five inches. Yan. Yung pinakalagayan ng salamin. Tapos ito pong pinakabutas niya ay ano nga yan? eighteen?
Eighteen.
eighteen.
One fourth.
Yung haba ay eighteen and one fourth. Tapos ito ay one feet. Yan po, ganyan kalaki yung uh, ano namin, no. So mga lods, pagdating naman po dito sa flooring, yan dito sa flooring, ang haba po nito ay request sa amin ay thirty. Ayan. At ito po kasi nagdidepende sa customer kung ilang, kung gaano kahaba yung ipapagawa, ano po. Tapos ito pong ano, ito, ito, dito sa may kantuhan na to, ang size nito ay uh, eight. eight po yan, magkabila. So ito naman po, kinukuha naman sukat dito, yung lapad po ng ano, ng uh, itong pinakaloob niya, yung pinaka-finish niya, depende po yan sa ano, sa nagpapagawa kung gaano kalapad. Pag thirty po, ay di thirty po yung gagawin. So kita nyo naman po yung disenyo niya kung ano, angle bar siya. Yan, thirty yung lapad. So kailangan ay magsaktong thirty ito. Ito pong pinaka-brace niya, ileles nyo lang kasi one inches yan. So magiging uh, seventy centimeter. Ayan. So ito naman mga boss, yung lapad naman nito ay twenty-two inches. Ayan, ito po yung lagayan ng upuan. So ito naman po ay itong frame na to ay ang haba niya ay forty-one. Ayan, pinaka-sidings niya. So mga mga boss, yan po ilan lamang po sa Uh, kikita ko sa inyo. Sa susunod na video po ay gagawa tayo ng padron para kung gusto niyo matuto ng ganito, no, ay uh, makakapaggawa kayo, lalo na yung mga nag-order sa amin na nasa malayong lugar, malay nyo, baka kayo makapagawa nito. No? So sa susunod pong video ay aking kukunin lahat yung measurement ng ng tubo at kung paano po siya binabali. So yun lang mga lod. See you on uh, next video. Maraming salamat sa panonood.